Hi everyone! Kahapon, araw nga ng Sabado, excited nga akong bumangon at magpunta dito sa garden. You know what? Vegetable is waving. Medyo gumanda nga yung mga natitira pa ngang pechay at mustasa dito. Kaya't naisipan kong magtinda nung araw na to. Pero nung nakaraan, namigay na nga ako ng pechay at mustasa. Akala ko kasi hindi ko maiisipang magtinda ngayon. But anyway, sabi nga, kapag may blessing ka, ay kailangan mong i-share sa iba. Para pagkalooban ka ulit ni Lord. Hindi masamang magbigay kung may sobra-sobra ka ngang blessing. Ito pa rin pala yung mga dati kong tinanim. Dahil nga inabonohan ng tatay ko, lumaki sila at lumago at pagkaganda-ganda ngayon. Sabi ko, sige na nga at ibenta ko na lang. Hindi naman ganun karamihan ngayon. Kaya't iniisip ko nga rin kumuha pa ng mga ibang gulay na available dito. After ko kumuha sa area na yon, nagpunta naman ako dito sa mga plot ng tatay ko. Kung napapansin nyo, basang-basa, di ba? Halos araw-araw kasi yung malalakas na ulan ngayon. At yung mga punla niyang pechay, inagos na nga daw ng tubig ulan. Nagpaa-paa na pala ako dito at sobrang lagkit nga kasi ng lupa. May mga pechay at mustasa pa nga dito na natitira. Halos hindi na nga din nilinisan yan. Kasi sa tuwing bubunutin yung damo ay kasama na nga rin yung pechay. Kaya hinayaan na rin namin ganyan. Aside sa pinamigay ko ay marami pa ngang natira dito. Kaya't kukunin ko na nga lahat ng pwede. Kapag hindi pa kasi kinuha ngayon, kakainin na yan ng uod. Pagkatapos nun, kumuha naman ako ng saluyot dito. Ito yung sabi kong idadagdag ko sa mga paninda ko ngayon. Sayang naman kasi yung oras ng pagtinda ko kung yun lang yung ititinda ko. Since wala naman akong gawa ngayong Saturday, susulitin ko na nga yung mga gulay na ititinda. Ang galing no, nasa paligid lang ang pera. Pero kailangan mo lang talaga i-convert ang pananim into peso. Mas na-appreciate nga to ng tatay ko. Yung mga tanim niya na hindi nasasayang. Mas gusto niya yung ganun. Isa pa, malaking bagay na rin to. Makakabili na nga ako ng konting ulam neto. Di ba nga dati pa doon ako nagtitinda sa tindahan ng pinsan ko sa may labasan? May mga bumibili daw sa tindahan niya at tinatanong yung nagtitinda ng gulay. Medyo matagal-tagal na rin kasi yung last na pagtitinda ko ng gulay doon sa store niya. Kasi bumagyo at pumangit nga yung mga gulay namin. Mabuti na lang talaga at nakarecover pa. Kinuha ko na rin pala yung mga natitira na mabangong patola dito. Hindi kasi nauubusan ng bunga, kaya't sabi ko ibenta ko na lang yung iba. Isa pa, sadyang hindi rin namin nauulam talaga. Yung iba nga, pinamigay ko na nga lang din. Alam nyo, masarap tong ihalo sa sotanghon, pansit at miswa. After ko mag-harvest ng mga gulay, kailangan ko palang hugasan yung pechay at mustasa dahil ang dumi. Maputik-putik nga gawa ng malakas na ulan kinagabihan. Dahil nga late na akong nag-harvest ng mga gulay, sobrang nagmamadali na ako neto dahil tanghali na nga. Hinahabol ko nga kasi yung oras bago mag-lunch. Inabot na nga ako dito ng 9:30 at nagbabandel pa rin ako. Nag-post nga lang ako saglit sa Facebook. Tapos nag-proceed na ako dito sa pagbabandel. Yeah, ginagamit ko pa rin yung Facebook sa pagtitinda at pagpo-post. Kasi pinupuntahan talaga nila ako dun sa store. May isa din na akong suki, pini-PM ko na nga lang din siya.
Baka kasi maubusan. Gustong-gusto nga nila yung paninda naming gulay dahil walang spray. Kaya yung mga dahon ng pechay at mustasa may mga konting butas-butas. Fast forward, andito na nga pala ako at hindi ko na nakuhanan ng iba pang video. May mga reserve items din pala ako dito. At may mga nauna na ngang bumili. Alam nyo, ang bilis kong nakaubos. Wala pa ngang isang oras ay ubos na yung paninda ko. Akala ko nung nakuha kong pechay ay konti lang. Medyo marami-rami din pala. Ito nga yung tinatawag na diskarte. Kasi hindi ka kikita ng pera kung nakaupo ka lang maghapon. Kailangan kumilos dahil nasa paligid nga lang ang pera. Alam nyo, minsan naiisip ko, possible kaya dito sa atin ang mag-put up ng Honesty Store? Yung gaya dun sa Japan? May mga nakadisplay na gulay, tapos ihuhulog na lang yung bayad. Matry nga minsan. Pwede tong maging social experiment dito sa atin. Ya, sa susunod, gagawin ko nga yun. Mukhang interesting. O siya, paano, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.